Hello people! For today's vlog, ngayong araw guys ay medyo busy po kami. Uh, pupunta po kami ngayon doon sa bukid. So yun guys, andito pa naman tayo guys sa bayan ng Santa Cruz. So ayun, dadaan muna po kami dito sa store ng Toriana Store. So yun, uh, bibili lang po kami dito ng mga ano, soft drinks para po ano, uh, pang merienda doon sa aming mga tauhan na magtatrabaho doon sa ano, sa bukid po. So yun, pasok muna tayo dito. Kami, uh, sinalanin na guys yung nagbukas, pero may tao na pala doon sa loob. Hindi pa nga lang binubuksan. So nandito na yun sila Tita Be.
Okay lang.
Parang maganda ngayon ang mood mo ah.
Sadya naman.
<laughs> Parang naman galit sa ate.
Sadya naman lagi.
Sadya na. Okay ka lang.
Oo naman.
Te, napipikon ka sa akin?
Hindi naman.
Hindi naman. Ah, bait. Kukuha ko guys ang Coke kasi nga may patrabaho din kami sa bukas.
Kulit ako ni Charlie, kaya
Yan.
ano?
Hello guys. Ayan, bumili lang tayo guys ng ano, kailangan dito sa bukid.
Yan, eh.
Tapos yun, punta na kami bod.
Nakaka-stress. Ando natin, tawag na.
Sipag naman ni ate.
San libo na ando ka.
Te, hi muna ikaw.
Hi!
Okay, is life na.
Ang sasakyan namin ay Chevrolet. <laughs>
Naka-video ah. Kaya hawakan niya, papasok ang bukod nagabot. Kahapon nandun kami eh.
Bye-bye, te. Oh, ganda ng mood niya. Ang <laughs> ganda ngayon ng mood ni ate.
Lagi ang maganda mo. Aba,
Always naman.
<laughs> Always naman.
yung E N twenty mo pala, pag
Mm. Ayun guys, dadaan po muna kami ng palengke para po bumili ng aming pangulam at pangulam na din po ng aming magtatrabaho. Kung ano po yung uh, ulam namin, yun din po yung papaulam namin doon sa ano, sa aming magtatrabaho. So yan guys, andito na po kami sa palengke. Yan yung nakikita yung building guys. Yan po yung palengke dito. So yan guys, sama kayo sa amin. Dito guys ay eight forty-one na ng umaga. Ayan oh. Yan yung palengke dito. Ayan. Ayun, bibili kami guys dito ng isda. Tapos plan ko pala guys, bibili ako ng pusit dito para ihawin doon sa bukid. So yon. Tapos after nito guys, pupunta din tayo doon sa mga gulayan kasi magluluto din tayo ng ano ng kunting gulay. So yon, dito po kami guys bumibili. Yan, suki na po kami dito. Mabait po yan si ano, si Ate Irene pala yung ano may-ari po diyan. So ayun guys, hi daw po sa inyo. <laughs> So yun guys, nakabili na po kami ng mga dapat naming bilhin. So ayan, paalis na din po kami, pabukid na po kami. So yun guys, sama pa rin po kayo sa amin kung ano yung mga kaganapan namin.
Siyempre guys, ayun pala, tinapay pala guys. Kailangan pa namin bumili ng tinapay na para pa, ano, pang pamerienda din. So muntik na namin nakalimutan.
Dami namin dala. Ay na.
At kami nga pala guys ay nakapamili na. So ayan guys, fast forward na po. Andito na po kami ngayon sa bukid. So yun guys, andito po tayo sa likod ng uh, tindahan. May mga ano dyan, may mga naggagawa po dyan. Pinapagawa pa pala ni Papa dyan yung ano, yung uh, makina. So yun guys, punta na tayo sa kusina para magluto.
Hello people! Andito tayo ngayon sa bukid. May patrabaho ngayon sila Lani, patubig nila. Tapos dumaan pala kami guys kanina sa bukid, ay sa bukid, sa palengke. Bumili na din ako ng pang-ulam ng aking magtatrabaho sa bukas pala. Mayroon din akong patrabaho bukas. Yan, karne, isda, pusit. Ito palang pusit guys, iihawin natin mamaya. Ulam namin patanghalian. Pause ako guys. Tapos magpapansit po ako. So yun guys, mapapansin nyo pala dito. Okay na yung lababo ng mama oh. Yan. So yun, magluto pala tayo. Katapos ko lang pala guys magluto ng pansit Miki gisado. Ayan oh. Yan. Dito guys sa loob ng bahay nila mama ay hindi pa rin po tapos sa renovation. Tapos yun.
Hindi pa rin yata gagawa yung water pump.
Mm. Plan ko guys ay ano, mag-ihaw ng pusit. Nagayat ako ng ano, ng pangpalaman dyan sa pusit na lalagyan ko. Ilalagay ko ito doon. Kamatis, sibuyas, basta yun guys. Templado po ito. Ilalagay ko siya, iihawin namin mamaya. Tapos si Lani gumagawa ng sawsaw. Ay, hindi siya sawsawan, di ba?
Hmm. Sausawan ng Mickey.
Sawsawan ng Mickey. <laughs> Ilalagay sa Mickey.
Sauce ng Mickey.
So yun. Tapos, ito naman guys. Sinaing na isda. Luto naman to ni Lani. Yan, di ba?
Kailangan ng mga rekado tayo sa
So, ito na guys yung pusit natin. Tapos, ito yung tinimplahan ko. Lalagyan ko ng palaman ito guys. Ito. Ihawin natin mamaya. Ay, hindi ko pala nagunting-gunting lang yung sili. Hindi maanghang ito.
Eh, hindi nga ma.
Bahala siya. Lahat ito, lalagyan ko po siya ng ano, ng palaman ba? Para may lasa siya. Yan, ganito. Tapos ihawin natin mamaya. Yan, para na siyang buntis. Ito siya. Yan, di ba? Yan siya. Tapos ilagay natin dito.
Ayan guys, may naririnig po kayong nagpupukpok dyan, sumasabay po sa aking sinasabi. So ito, voice over ko na lang po. Dahil nga po hindi pa po tapos yung pinapagawa dyan ng aking in-laws. So ayun, may nagpupukpok pa, may naglalagari, kaya yun parang ano, ah, medyo maingay siya. So yun guys, yung ginagawa ko pala guys, yan yung pusit. Nilalagyan ko siya ng mga rekado ba na may timplado na. Tapos mamaya guys, mag-iihaw na po tayo para sa tanghalian.
Ah,
Bago ang lahat guys sa pag-iihaw, so yun guys, kain muna tayo para tayo ay may lakas. Pansit Mickey, kain po tayo. So ayun na nga guys, nakapagkatapos namin kumain ng pansit Mickey, dumiretso na ako dito guys sa ano, sa ihawan, dito sa may labas ba. So yan, nag-iihaw-ihaw na po ako dyan ng ano, ng pusit na nilagyan ko kaya ng mga palaman na rekado.
Tapos mag-iihaw po kami ng talong. Ayan. Pagkatapos itong pusit. May naihaw na pala kagabi guys. Ayan o. Oh. Mukhang makikremate na po siya. <laughs> Makikremate na yung iniihaw namin. Ayan. Okay na kaya ito, Nan? Hindi pa masyado.
Mm, huwag mo na, hindi pa, pabalik-balik rin muna. Ay, maging aswang na.
Aswa. Hilaw pa, no?
Hmm.
Ito, hindi na pwede ito, no?
Hindi na.
Tapon na natin. Ata itong nasa gitna lang eh. Lakas ng apoy.
Ayan, sige.
Okay na ito.
Pwede na eh.
Tim na. Tapos, talong na, no? Ba't parang nang pangit na itong mga talong?
Oh, yan ang pinakamaganda ha.
Pinakamaganda na ito?
Hmm. Napaandar din. Ano ba yung mga water pump na yan? Kada gagamitin, masira. <laughs> Nung nakaraang water pump.
Hmm.
Mm-hmm.
Ito na guys yung finished product namin ni Lani. O diba, ang sarap ng tanghalian namin. Plus yung sinaing pala. Ayan, ito. So ayan guys, ah, hindi ko na naipakita yung pagkain namin sa mga ginawa <laughs> naming pagkain ni Lani. So yon, tayo pala guys ay pupunta doon sa ating ano, ah, sa maisan. So yon. Ah, anyway guys, ah, ito pala guys ay late upload na po. Hindi ko lang po ito na i-upload kaagad. So yon, i-upload ko po siya para naman po ano, makita niyo po yung ano, yung mais na nakatanim dati pa. So yon, sama kayo guys sa amin. Ayan guys, anihan na dito. Kaya ito oh. Ayan. Ang haba ng may-ari. Ay, ang haba ng may-ari. <laughs> Ang haba.
Mapapasukan ng insekto ang bibig ko.
Ay, hindi.
<laughs>
Ang haba ng, ano ang tawag doon, girl?
Ang haba ng bilaran, biniladan.
Bilaran pala. Diyos ko.
Ang haba ng biniladan. <laughs>
<laughs> Ang haba pala ng biniladan. Diyos ko. Ano nabanggit ko? Ayan, oh.
For sure guys, eh, malaki ang gastos ng ano nito.
Oo, yan. Tingnan nyo.
Kaya malaki ang, kaya maluwang siguro guys.
Mm.
Ayan,
Maluwang siguro yung saka nito yung may-ari nito. Kaya dito, paunahan na naman sa pagbibilad ba? Ayan, oh. Hapon na ngayon dito, guys. Dito na lang tayo mag-vlog.
hindi makapagmabilis. Grabe dami.
So, ayun guys, andito na tayo sa ating hasyenda. <laughs> Hasyenda daw. Ayan si Lani.
Hmm, diba? Sabi ko sa'yo, daming insekto.
Ah, napasok ka nga insekto sa mata?
Mm. Hapon na kasi guys, kaya yan.
Ayan. Hmm.
Yan. Mm. Daming maliliit.
Mainit kasi kanina guys. Kanina pa kami dito umaga. Kaso hindi lang kami nakapag-vlog dahil wala lang. Wala lang sa mood mag-vlog. So yun, sabi ko kay Lani ngayong hapon tayo mag-vlog. Dito sa mais. Kasi bibisitahin po natin yung ating mais. Ayan. Ma, pwede na siya guys anihin. Hi po sa ating mga viewers.
Ibig sabihin nakaano na saan na umano si Narayan doon?
Ayan. Siguro sa dulo.
Hindi.
Ayan guys, ito na po yung ating tanim-tanim. Pinatanim pala. Kami lang guys ni Lani dito. Tiga ano lang kami, tiga pamerienda, tiga pakain, yun. Ganun lang yung buhay namin. So ito, ay bakit ito? Siguro tinesting tong ano. Ayan oh, tuyo na siya guys oh. Yan, syempre hindi tayo papasok doon kasi yung mga damo ay matataas na siya. Ito oh. No.
Oo nga, tuyo na siya.
Tuyo.
Nalalaglag na eh.
Mm-mm. Tuyong-tuyo na.
Ako na natin para tayo maano.
No? Sino?
Ayos lang.
Marinig ka. Ito guys, oh, nanakaw na kaagad ito kasi nasa tabing <laughs> kalsada. Pero okay lang yan. Hindi lang po natin alam kung yung sa gitna doon ay ano, ah, tawag doon? Ay nananakaw na kasi nga, 'di ba?
Nananakaw ha. Nakaw ha naman, ikaw naman.
Nung kailan ay ano, pero matagal naman na po yun na nangyari. Na nung nagpaani kami, nagpa-harvest kami, halos wala na yung ano sa kalawakan ba? Wala nang mapipitas, wala nang ma-harvest. Tingnan nyo guys yung mais, oh. Tuyo na siya. Yan, o, diba?
Malalaki ang butil.
Ayan, oh. Ito po ay Pioneer. Tapos yung sa inyo,
Dekalb.
Dekalb. <laughs>
Bahala kayo dyan. <laughs> Bahala kayo dyan.
Wala. Basta, basta naririnig lang natin yung tayo Pioneer. Ito, yung sa inyo ay Dekalb. Ano?
Uh.
Yan. Hindi na ipapasok doon guys. Basta ito, update lang po natin. Pwede na natin ipaani. Harvest, harvester po yung aani dito. Tapos, yun. Kukuha na naman kami ng mga tao guys. Magiging busy na, na naman kami nila Lani. Mababawasan na, na naman kami ng one hundred percent kagandahan. <laughs> Charot.
Joke lang.
Pag kami pumasok baka nakawi yung ating muro.
Diyos ko po, hindi po kami maarte. Pwede niyo po kaming isabak kahit saan. Hmm. Maria Joseph.
Kahit hindi lang harvester tayo ng dalawa bumanat dyan. <laughs>
<laughs> Kaya mo. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Ay, nako.
Haplay ang katawan.
Oo. Ayan guys.
Tapos dito guys.
Pala ay sobrang madry talaga dahil tag-init. Ayan oh. Dry na dry as in talaga siya. Ayan oh. May nagsunog pala dito. Buti na lang hindi nadami ang mga mais. No?
Naihaw na.
Naihaw na. Maiihaw lahat ang mais pag yan inadamay. Kawawa yung mga ano, farmers.
Sino ba yung lakas naman ng trip na ayan?
Lakas ng trip nung ano-ano, nung nagsunog dito.
Sipag. Hindi yata, ah, nakulangan ata sa bahay nila, pati itong karsada.
Oh!
<laughs>
<laughs> Ayun. Tingnan nyo. Hapon na po dito. Ayan ang view. Lahat po dito ng mga mais. Halos kasi sabay-sabay yan. Ayan oh. Mga aanihin na. Hindi po amin yan ha. Siyempre ibang tao may ari nito. Oo. Yan. Ito. Pero yung mga may-ari naman yan guys, mga kakilala din. Ito. Doon tayo galing. Doon. Doon po ang kabahayan dito. Walang kabahayan dito guys. As in, ano dito? Um, bukid. Yan sila ni. Mamaya-maya guys, uuwi na din tayo. Hindi lang talaga tayo nag-vlog kanina. Kasi yun. Tana. Doon tayo sa maisan nyo ha. So ayan guys, dito yung sa amin. Tapos yung kay Lani pupuntahan din namin. So yun. Kami na po ngayon yung mga magsasaka. <laughs> Magsasaka beauties.
Dahan ang takbo namin guys, madami kami sa mata.
Mm. Pag itong hapon po dito sa bukid, madaming gamo-gamo, napapasukan ba yung mata? Ayan guys. Doon naman tayo guys pupunta doon kina ano, Kalaning Bukid. Ang bukid nila dito ay malapit dito kina mama, unlike doon sa amin malayo. Ayan. Dito guys, guys, oh, dry na dry. Wala na yung mga gulay dito. Mahirap maggulay ngayon kasi ano, uh, tag-araw ba?
Sarap magtalbo sa kamote, inihiyan niya mo.
Sira ka.
Natatalbo siya.
<laughs> Oh.
Kasi nasa yung pao.
Asa ka hindi pang. Ay, ito palang malunggay lang, oh.
Kaya nga, ano ko tayo mamaya?
Ay, hindi, baka hindi pa magulay.
Kaya nga, nalala, na ano kasi siya, naglalaga.
Mm-mm. Hindi siya magulay. Medyo madilim na nga lang po dito.
Pero doon pala kay ano, oh, pala mama tuyo na oh.
Ito yung kina mama dito sa likod, oh.
For the harvest na ng mga yan.
For the harvest na. Mm. Dito tayo. Nakikita nyo pa ba guys ang mga binablog <laughs> namin madilim na. Ayan. Ito guys yung ano, yung maisan nila Lani, dilim. Magab parang biglang gabon dito, no?
Mm-mm.
Grabe namang parang kapre ang maisan nyo.
Ito kasing nalililiman, maliliit.
Ba't ang tangkad?
Ang tangkad, ay ito na.
Oh!
Sana ako'y ganan din, tumangkad. <laughs>
<laughs> Ang tangkad talaga ng mais na ito guys. Dekalb daw po yan.
Because,
Dekalb. Ayan oh.
bibi, guys, oh, awan ko sino guys ang nagbalat para siyang halaman.
Ayan.
Hindi na, hindi na ako pinahirapan magbalat.
Diga? Oo.
Kasi mapapalaban daw sa <laughs> saan yan?
<laughs> Tingnan, dito, pumunta ka dito.
Oo naman.
Tingnan nyo guys kung gaano katangkad yung mais ha. Ayan, oh.
Hmm, guys.
Uy, ba't ka umakyat dyan?
Saan? Oh, yan naman talaga.
Ayan oh.
Oh.
Mm.
Yan.
Diba? Ang tangkad ng mais. Ay, bakit dalawa ang bunga sa isang ano pala?
Oo, may dal may dalawang bunga.
May dalawa guys. Oh, asa ka magang?
Eh, ganon din, ganon din sa inyo may dalawang bunga. Ganon ng mais.
Ayun, oh.
Mm.
Ang tangkad ng mais nila. Tingnan nyo guys yung mais nila, Lani.
Yan guys ha.
Makikita nyo guys si Lani ka.
Yan.
Ayan yung mais nila.
Yan guys. Diyos ko po. Sana po yung maraming ani. Char.
Claim natin yan.
Mababawasan na naman ang aming ganda.
<laughs> Ito oh, isang puno po ito. Tapos yan dalawa. Ayan.
Ay, yung may mga nahigpa nga pala doon sa loob.
Tika.
Oh.
Ha?
May mga nahigpa. Ayun.
Hmm. Di ba na humangin daw ng malakas? Saan daw yung na ano, na putol-putol?
Oh, doon siguro. Ay, hindi naman natin maikot na eh.
Ayan guys, ito. Dito lang tayo. Kasi hapon na dito, baka nagmaglalabasan ng mga ahas dito eh. Yan. Ito yung maisan nila. Ang tatangkad, no? Ayan. Dito din naman tayo makakapasok sa dulo doon kay ano kay Raymond.
Ito yung kaya
Malayo na guys. At saka Makati yan. Hindi naman sa maarte kami guys ha. Hindi po kami naka-jacket. Kung naka-jacket kami, papasukin namin yan doon sa dulo.
hmm. Mga hindi na makatulog guys sa kakakamo.
So, ayun guys, nabisita na po natin yung ating tanim na mais. So, yun guys, pauwi na din po kami mamaya para po hindi po kami maabutan ng dilim sa ano sa kalsada. So, yun guys, thank you so much po sa panonood nyo sa aming ano, uh, Buhay Bukid Buhay Vlog dito sa aming ano, uh, probinsya ng Occidental Mindoro. Thank you so much guys sa panonood. Uwi na po tayo. Sama kayo guys. <laughs>